ya no ane ende si batang kayupo batang kayupo malaki yan lampas parang lampasan po guys Ayun, shout out sa ating kasama. Meron tayong kasama. Si Bossing King. Oo, yun, oh, yo no. Si Bossing King, pa shout out naman diyan. Hello. Oh. Shout out. Ayun. Cakpat na naman si Bossing King. Kagabi nakadali ng bigo. Ngayon, tangigi. Ilang pataw pa lang. Wala pang wala pang sampu. Sampung pataw pa lang. Tangigi agad. Thank you Lord. Thank you Lord.